Ayan, magandang hapon mga idol. Ayan nga pala idol yung mga sinasaka namin. Mga idol, malapit-lapit na mga idol to. Ayan, mga idol, ayan, papunta tayo ng ilog. Yan idol, gilid ng kalsada na yan mga idol ang aming porsyentuhan. Mga idol. Idol, kaya lang mga idol, tiyagaan mga idol, baba ng presyo ng palay. 8, 9, 10. Hanggang yan ang taas ng palay mga idol. Paano naman kaya ang mga nagtanim mga idol? Kawawa naman ang ating mga magsasaka. So, yan mga idol yung aming nahuli. Yan, mga lapas-sapaw yan. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Tataas din yan. Mga idol. Nahuli namin. Nagtamnan kasi mga idol ng kalabasa yan kaya nahuli. Talagang ganyan ang buhay mga idol. Hindi ka magtanim, wala ka na mga anihin. Simula dyan mga idol yan sa tabing ilog. Hanggang dun yan mga idol sa kalsada. Tabing kalsada na yon, basta butong tabing kalsada na to mga idol. Lapit na naman ang bakbakan. Bakbakan sa harvester. Balik tayo mga idol. Mga idol, oh. Ganda ng palay mga idol. Ganda din ng presyo. Presyong pabigay. Kawawa mga magsasaka. Yan lang mga idol. Thank you.